Kasunod ng kaliwat kanang reklamo mula sa mga apektadong residente, sinuspindi na ang dredging operations sa San Felipe, Zambales na kagagawan umano ng mga manggagawang Chinese. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa video ito na pinadala ng isang NGO, ganyan na kalapit sa pangpang ang napaulat na dredging vessels na pinaniniwalaang Chinese workers sa San Felipe, Zambales. Makikita rin sa video na may umaapaw na nanggagaling sa barko. Pinutakte ng reklamo ng mga residente ang dredging operations na yan na anilay napipinsala ang kanilang kabuhayan, lalo na ang mga mangingisda.
Itong sinasabi nilang amount ng river na kanilang i-dredge, hindi naman amount ng river. Dito naman sa tapat namin. Eh, ang mouth ng river andun, oh, mga 500 kilometers pa po dito. Magulo paggabi. Maingay. Lahat po kami, lahat buong San Felipe naririnig.
Ang impact nito is yung unang observation ng mga mangingisda, of course, walang isda. Malangis, maputik yung dagat. Ang fishing ground ng mga mangingisda. And they are not allowed to do fishing. And then, so wala silang kabuhayan. Gutom sila. And also, at the same time, yung coastal erosion.
Ngayon pinuntahan ng News Team ang lugar, wala ka na makikitang barko dito sa lugar at wala ka na ring mababanaag na dredging operations. Sa drone video na ito, makikita ang lawak ng lugar, pero ngayon makikita ang payapa at tahimik na matapos sa mga nirereklamong ingay na galing sa mga barko. At tila nakinig naman ang probinsya ng Zambales at pinasuspindi na muna ang dredging operations matapos ang mga batikos.
For the record, everything is documented. Kung yung pagka-illegal, it will be up to the court to determine that. But everything is documented.
Pero kahit pinasuspindi na ang pagbubungkal, nagkakumprontahan pa rin ang mga residente at ang mga lokal na opisyal dahil sa issue. Ang gusto kasi mangyari ng mga residente, itigil na ng tuluyan ang dredging at hindi lang pansamantala.
Ng 10 araw.
Hindi po kami nagsisinungaling, nag-iimbento.
At hindi lang po dito sa Botolan pa.
Bakit ba ang ano natin, ta sinalalahat nyo? Kagaya nung nagpunta ka doon sa isang kwan, sa isang forum, sinabi mo naman pati lahat, eh ang ibang pinag-usapan lang doon.
Minomonitor mo ako, Governor, ah.
Are you really bank on preventing this project?
We are preventing the sea from being destroyed. Yun lang po, wala nang iba.
Alam mo kung meron mang maano sa kalikasan, ako yon kasi I went through the training.
Ininspeksyon na rin ni Senator Jinggoy Estrada ang lugar at mistulang namagitan na ang senador.
Parehong may punto, siyempre,
Parang ganun.
Ang sa akin kasi, apektado yung, nababahala ko kasi apektado ito mga kababayan natin. Ito lang yung hanap buhay nila eh. Kasi pag patuloy sila mag-dredge dito, wala na sila mapapagkunan ng hanap buhay.
Ayon kay Estrada, nakakabahala ang dredging operations at ipapatawag sa nakatakdang investigasyon ng Senado ang mga dapat magpaliwanag. Sa isang pahayag naman ng punong barangay ng Barangay Porac sa Botolan, Zambales, pinabulaanan nila ang alegasyon ng pinsala na dulot ng dredging activities sa Botolan, Zambales, partikular sa kanilang barangay. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.